Yung kamay mo para yung muscle mo malambot.
Nakailang vaccine ka na eh. Kaya mo yan.
Ay, oo. Wala ko.
Parang kagat lang ng ano, <laughs> ng langgam yan eh. Ah, tapos na.
Wala na.
Ah, di ba? Thank you po. <laughs> Full na ito eh. Pull out ko lang po muna itong dalawa. Magpapaalam kami sa guidance for flu vaccine po. Ayan. Kinakabahan na naman si Russell. Hello, good afternoon po. Ayan po yung dalawa kasama ko ngayon. Pinull out ko muna saglit sa school nila. Nagpaalam tayo sa guidance kasi wala din yung advisor. So, sa guidance ka ako na nagpaalam para si Mylene at si Ninita ay magbabaksin. Parang namumutla na si Russell, oh. <laughs> Tapos na kami ni Ninita eh. Oh, ito na lang.
Saan po yun sa'yo, nanay?
Ayan, oh, suntukin mo pa. <laughs> Si Ninita nga eh, pinahampas-hampas ko yung kanyang, ano eh. Hindi naman masakit eh. Hindi ba siya makadaan? Ayan, at parang si Russell po ay nakikiramdam na. Tumitingin-tingin siya doon sa mga batang binabaksinan. <laughs> Ayan po. Nakikita ko sa mukha niya. Ayan, silip siya ng silip. Ayan, sinilip niya si Mylene. <laughs> Nako. Pangalawang vaccine na po yan ni Russell. Pero sabi niya, mukhang takot pa rin daw siya sa karayom. At yan si Mylene din. Ayan. Mukhang naglakas-lakasan din lang ng loob. Ayan, oh, pikit na pikit po siya. Oh. At tinitingnan pa siya ni Russell. Sabi ko, wag nang tumingin eh, para hindi siya matakot. Ayan. May medical mission po kasi dito, yung mga taga-bureau. Ayan, sayang naman po, kaya sabi ko, magpa-vaccine. Nagpa-vaccine na rin kasi kami ni Ninita. Kaya silang dalawa, kinuha ko rin po sa school. At ayan na po si Russell. Mukhang bago pa lang pong umuupo sa upuan ay tumutulo na yung luha. <laughs> Tumutulo na po ang luha ng bata. O, ayan na. At mukhang ano, kinakabahan talaga. Sige. Titingnan ko po. Ayan. At thank you din po pala sa ating mga officers ng mga sa taga-bureau. Ayan. Napakalaking tulong po nito, no? Yung flu vaccine, no? Lalo ngayon, uso yung virus. So, ayan na. Nilapitan ko na po dito si Russell. At mukhang talagang kinakabahan na siya.
Ayan. <laughs>
Mas umiyak ka pag nagkasakit ka. Wala, wala, wala. Relax. Relax lang, relax, relax, relax. Ito na nga ako, hawak ko. Huwag ka tumingin. Ay! Ay! Tapos na! Russell, laki na. Hindi kasi siya sanay sa mga vaccine. Wala kasi yan.
Wala pa, hindi pa tapos.
Wala na.
Isa pa ulit.
Isa pa ulit.
Hindi pa tapos. Wala, no? Wala na maramdaman.
Halika na, ibabalik ko na ulit kayo. Ano, Russell? Takot na takot si Russell. Umiyak po si Russell. Wala yun. Parang kinagat ka lang ng langgam. Huwag mo kukutkutin, Russell. Huwag mo kukutkutin, ha?
Sa karayom.
Ha? Takot po daw siya sa karayom. Ayan. So, wala na. Maganda yun para wala kayong sakit. Okay na? Si Mylene nga, nakatawa lang eh. <laughs>